Magandang gabi mga ka-Alarma P H T V. Ako ngayon ay uh, kanina umuwi po, umuwi ako ng uh, ano eh, alas sais sa ano ko sumakay sa Parklia. Ang sinasakyan ko ay jeep patungo sa sa Nagpayong. Uh, tapos mabilis lang naman yung sasakyan. Mabilis lang, minsan humihinto, aras na kaano na ako, naka-idlip na rin ako. Sabi ko, nasaan na kaya? At nagsurkat-surkat yung ano namin, yung jeep namin na sinasakyan. Surkat-surkat siya. Tapos nagising ako. Pagising ko, ano na to ah, palabas na doon sa palengke siya. Lumabas na doon sa may, uh, ano, sa may kanto na galing sa may palengke. Pa ano na sa pakana na sa may uh, naka-arkong sa may pinagbuhatan. Palusot na doon. Kaya tapos med-, uh, labasan na rin ng uh, mga estudyante doon. Tapos dire-diretso lang naman, okay lang naman yung uh, biyahe. Tapos pagdating doon sa may uh, sa Minway ng uh, Banco de Oro, tapos Banco de Oro hanggang uh, dumaan na rin sa iglesia. Ano, ang grabe na halos hindi na gumagalaw ang mga sasakyan. Sa, kaya ang ginawa ko, bumaba na lang ako. Tapos ito nang umano sa akin, tumambad sa akin yung grabe, paka-traffic, sobra. Ayan, oh. Sobrang traffic talaga. Uh, halos hindi na gumagalaw siya. Kaya kung antayin ko pa to, ang ginawa ko, naglakad na lang ako. Kaya maganda talaga, maglalakad na lang. Pero kung aantayin pa ninyo na doon lang kayo sa jeep, walang mangyayari doon. Kaya yan. Oh, mabilis lang naman kung maglalakad tayo, ganun talaga. Kailangan natin na gamitin natin ang ating mga paa. Dalawang paa, siyempre. Ayan. Akalain mo, sobra hindi na gumagalaw siya kanina pa. Kaya, ang ginawa ko, yan. Ang Para kahit papaano hindi tayo magkakasakit. Oo, kailangan magdala pa rin ng payong. Yan ang lugar sa, yan balita talaga sa Dubai. Araw-araw na nagiging news yan ang uh, lugar na matraffic. Kaya minsan, pag malakas ang ulan, walang tigil ang ulan, ano dito yung uh, binabaha siya. Binabaha. Pero mabilis lang naman siya. Pag huminto ng ulan, mabilis lang mawala. O gawa ng mga ano siya, yung mga drainage, walang bara, kaya ano siya, mabilis lang naman humupa ang tubig na baha dito. Maayos naman siya, maayos ang mga drainage dito. Kaya lang, mabilis siyang bumaha. Alam mo naman siya. Okay. Super traffic. Kaya, ayos. Kaya, di ba, kanina sobrang uh, traffic dito sa pagpasok na sa ano, wala na siyang traffic. Talaga talaga siya. Pero mayroon pa rin traffic. Kami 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 sa kaya kaya nagiging At masasanay tayo sa mga lakaran, hindi tayo hihingalin siyempre. Kaya araw-araw natin itong uh, ginagawa para lang hindi maabala at hindi at walang traffic ito. Kaya ayan, sobra pa yung traffic, no? Ayan. Napaka-traffic hanggang sa dulo nito. Ayan, kaya marami din ang naglalakad. Siyempre, hindi na nila inaantay pa kasi maantay na, baka dumating sila sa bahay, gabing-gabi na. Oh. Imbis na makarating siya ng alas siyete, hindi na alas siyete mararating niya, baka makarating alas dose na siya makarating sa bahay kasi hindi gumagalaw ang sasakyan. Kaya ganun talaga, tiyaga lang talaga. Ah, siyempre, alam mo naman, pag may tiyaga, may nilaga. Yan. Lakad-lakad lang. Yan. Yan. Kaya araw-araw ko itong uh, ginagawa. Ginagawa. Ang hirap din pag ano, halimbawa, pag uh, umuulan, napakahirap dito pag umuulan. Wala kang masakyan talaga. Wala. Pero wala namang problema kung may dala kang payong. Tuloy ang brigada, tuloy ang lakaran. So kahit pa umuulan, malayang malaya ka sa pag ano, mabilis lang naman makarating. Kasi siyempre, di mo na mamalayan, nasa bahay ka na pala. Oo, ayan. Ayan, di ba? Kawawa naman talaga, no? Yung mga nag-ano, matagal makarating. Imbis na magbaboundary ka na, hindi ka pa pa makapag-boundary, gawa ng uh, sa traffic. Makailang ano ka lang, makailang balik ka lang. Yun, hindi makalabas-labas. Kaya, eh, wala, wala tayong magagawa. Ganun talaga ang brigada. Kaya, panahon ngayon, wala na. Wala nang uh, aano pa. Kaya, lumaban kahit walang kalaban. Kaya, tuloy lang at malay mo, bukas o makalawang bukas, uh, magkaroon ka na ng mga maraming blessing na dumating sa'yo. Dahil yung mga ginagawa mo ay mga pagsubok lamang yan. Hindi. Kaya, siyempre, kung hindi ka gagalaw, wala. Magugutom. Kaya kailangan gagalaw at bawal ang tamad.